Hello mga bading! Alam ko na saan ka na nakatutok. Huwag ka muna dyan magtutok. Care muna ako. Para naman kahit pa paano stress na stress na ako at nagkaka-wrinkles na ako at the age of twenty-four. Kinis-kinis tayo ng konti. <laughs> Lagi tayong voice over ngayon. Kaya bakit? Hindi ka talaga makapag-vlog ng walang voice over pagka may bata ka. Ganun talaga yun, Zai. Ganun talaga yun. Hindi ka talaga makapag-vlog. Ay nga bitaw eh. Kaya wala akong content. Hindi ako makaayos ng content. Kaya talaga pag nag-video ako, i-voice over ko na lang siya. Kasi pagdating din, pag in-upload ko siya, nakaka-copyright din ako at nire-remove din. So by the way guys, hindi na ako mag-active sa aking page na Mamsi Ann kasi restricted siya. Useless din. Nag-upload ako doon. Useless din. Pero nag-upload pa din naman ako mga isang video sa isang, you know, sa isang araw. <laughs> Restricted siya. I don't know. Sabi kasi doon, may sinishare daw ako doon sa aking profile account mismo. May sinishare daw ako, tapos pati ang page ko ay damay. So yun, at risk siya. Ang monetization ko ay na-restricted din. So ayun mga ma'am and sir, subscribe nyo na ako dito sa aking YouTube channel kaya dito na ako mag-upload.